Sa pamayo kan mga bareta, mag-ama, gadan matapos na pagsasaksakon sa Sorsogon. Lampas 300,000 pesos na kantidad ning pigtutubodang shabu, nakumpiskar sa duwang magkasuhay na buy-bust operation sa Banwaan kan Pili asin Naga City. Bangkay ning lalaki, nadukayan na nagpapataw-pataw sa dagat sa Legazpi City. Legazpi City PNP, pinag-iingat ang publiko sa paglipana kan mga manggagantso ngunyan na holiday season. Asin, presyo kang Noche Buena products, lauman na maumento sigun sa DTI Bicol.
Sobrang natakot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Marhay na hapon, Biyernes, Nobyembre 10, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugman ang mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Punanta ang bareta sa mag-ama gikan Barangay Pawik, Magallanes, Sorsogon, na ginadan sa saksakang sadiring kapamilya, unong iwal sa daga. Uyang report. Dead on the spot ang mag-amang harabero kan Barangay Pawik, Magallanes, Sorsogon, kan pagsasaksakon sa laog mismo kan saindang harong alas 9:30 kasubanggi. Binisto ang duwang biktima na sinda Joselito Harabero, 63 anyos, asin ang 22 anyos kaning aki na si Joshua. Sigun kay Police Captain Edwin de la Fuente, ang hepe kang Magallanes PNP, base sa saindang investigasyon, sinudya kan sospek ang biktimang si Joselito dangan pinagsasaksak, maging ang nag-awat na si Joshua ang daiman pinalagpas asin pinagsasaksak man. Nakuha pa kuta kan padre de pamilya na magdulag, alagad binukod asin pinagsasaksak liwat kan sospek, hasta sa dagos na bawian ning buhay.
Ulit-ulit po ito na kumatok doon sa pinto. Ngayon, ang ginawa po nung tatay, binuksan niya po yung pinto at yung suspect po, mabilis na pumasok. Mabilis po na pumasok at sabi ng suspect nung nasa loob na, eh, "Nahiling niyo na kung ano ang ginibo nindo sako." Arog po sana ang pagkasabi niya. And sabay na po na inatake, inassault, pinundayan po ng saksak yung biktima po.
Haloy nang iwal sa daga an pigtutukdong rason sa panggagadan kan sospek na binistong si Jason Harabero na kapamilya man sana kan biktima na marikas na duminulag matapos ang panggagadan.
Sa suspect at sa kaniya na pamilya, kung nakikinig man sa ngayon, na kung maaari lang, eh, ipasurrender na lang nila, voluntary na lang, voluntaryong sumuko dito sa amin himpilan o kahit hindi dito, kahit doon sa ibang munisipyo kung saan man siya ngayon, at i-inform na lang kami para sunduin namin, para kahit papano po, eh, mapagaan din yung kanyang kaso, kanyang kakaharapin na Reklamo.
Sa presente, padagos pang pigahanap kang otoridad ang sospek na naatubang sa kasong 2 counts of murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Labi 200 mil pesos na kantidad ning pigtutubudan na illegal na droga nakumpiskar sa buy-bust operation sa Camarines Sur, tulong tulak, arestado. Detalye sa report ni May Arango.
Arestado ang tulong sospek sa ginibong buy-bust operation kan pinagsarong puwersa kan Pili Municipal Police Station, Naga City Police Station, Camarines Sur Drug Enforcement Unit, asin PDEA Camarines Sur. Pasado alas 10:28 nin banggi, kan nakaaging Miyerkules sa Barangay San Jose Pili, Camarines Sur. Ang mga sospek edad 33 anyos, 28 anyos, asin 26 anyos na nagtatrabaho bilang delivery riders asin construction worker. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang 31 gramo ning iligal na droga na nagkakantidad 210,800 pesos.
Malaking tulong po ito, ma'am. Of course, yung mga confidential informant natin, we always encourage na kung ano man po yung mga nalalaman nila sa ating mga kapulisan para makandakan nga po natin ng operations.
Antes na ikasarang buy-bust operation, haloy man na binantayan kang otoridad ang hiro kan mga sospek. Sigun kay Abalaing, dai man kabali sa listahan kan high-value individual ang tulong nadakop na suspetsado.
Nananawagan kami kung meron po kayong nakikita dyan or na-observe nyo ng mga nagtatransact ng illegal drugs, ay pagbigay alam lang po, mag-text lang po, and then pagbigay alam sa ating mga kapulisan para makapag-conduct po tayo ng anti-illegal drugs operation. And hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin nahuhuli yung mga nagko-commit ng ganitong krimen po.
Sa presente, nasa kustodiya kan Pili Municipal Police Station ang mga sospek na makakahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
58 anyos na lalaki, nadukayang gadan asin nagpapataw-pataw sa dagat sa syudad ng Legazpi. Nagbabalik si May Arango.
Mayo ng buhay kan madukaya na nahawak kan sarong lalaki, mantang nagpapataw-pataw sa dagat sakop kan Barangay Buenavista, Legazpi City, pasado alas 5 kasubagong aga. Istorya kan parasirang si Tatay Armando, mako ako ta siya kang pigpaon niyang pangke, kang bigla niyang nakilingan ang bangkay kan biktima, 200 metro gikan sa baybayon asin tulos na ipinaisi sa saiyang bayaw na tanod sa nasambit na lugar.
Nahiling ko sana po, aling sa likod, puti subado, tapos ini pong payo niya. Ko po kang bayaw kang tanod, nagali na po ako, tatakot po ako kang gadan.
Makailing niya kang gadan, Suriyaw siyang may gadan na tao. Hindi, nagbabaton man ang kampangki. Pagkatapos ko magbaton, inagihan ko po dyan. Sa niya ako makagilid talaga. Niya ako madampal pa sa magapo. Ginuyod ko pasiring sa pier.
Istorya naman ni Kagawad Trinidad, pasado alas 3 kasudmang hapon kan nahiling niya pa ang biktima na naglalakaw-lakaw sa saindang lugar.
So pamilya na mismo napaisi ito kang na ano na na-verify na talaga nakapamilya ito ninda. Nagpaaram da ito sa inda na masa Buena Vista. So naglakaw. Kasuhapon pang alas 3.
Napag-araman na residente kan Purok 6 Barangay San Francisco kan parehong syudad ang nakuang bangkay. Sa investigasyon kan Legazpi City PNP, mayo man na nahiling na foul play, nagluluwas man na bako aksidente ang pagkakabutod kan lalaki.
Po, ang information na tinao kang sa iyang aki na igwa ini ki mental distress. So hapon huminali itong biktima, ano, pasiring man po sa ibong na barangay, asin nahiling man po ini prior ka ito na yaon duman ini sa may dagat na gari baga nag-iisip ki hararom hasta po na naaraman po ini and na-discover po ini kan mga parasira na nalunod po ini.
Katakod kaini, nagsayuma naman ang nabaya ang pamilya na ipautopsiya pa ang nasambit na persona. Abiso kan otoridad, importante naririparo kan lambang miyembro kan kada pamilya ang saindang mga kaiba sa harong. Lalo na kung may kakaibang hiro ang saindang mahal sa buhay, ngani mapugulan na makakomiter ng mga salang desisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Legazpi City PNP, pinag-ingat ang publiko sa paglipana kan mga manggagantso ngunyan na holiday season. Asin, presyo kang Noche Buena products, lauman na mag-umento sigun sa DTI Bicol. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan. Sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Lampas 100,000 pesos na kantidad ning pigtutubodan na shabu nakumpiskar sa sarong tulak sa siyudad ning Naga. Uyang report. Arestado sa ikinasar na buy-bust operation kan pinagsarong pwersa kan Naga City Police Station 6 asin Station 2, katabang ang Camarines Sur Mobile Force Battalion, asin sa koordinasyon kan PDEA Regional Office, an sarong suspek sa pagtutulak ning iligal na droga sa Barangay Balatas, Naga City, alas 5:30 ning hapon kan nakalihis na Miyerkules. Nakua sa posesyon ni alias Lorna ang nagkapirang plastic sachet laman ang pigtutubodan na shabu, na may gabat na 20 gramo o 136,000 pesos ang street value. Nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang suspek, na ngunyan ang nasa kustodiya kan Naga City Police Station 6, maging ang mga nakumpiskar digding droga. Asigurasyon kan PNP, dai sinda maontok sa pagmonitor asin pagkondusir ning operasyon kontra iligal na droga, ngani na matuldukan na ang paglakop asin pagrata kaini ning buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Legazpi City PNP, pinag-iingat ang publiko sa paglipana kan mga manggagantso. Orog na ngunyan na holiday season. May report si May Arango.
Pinag-iingat kan Legazpi City Police Station ang publiko laban sa mga lipanang manggagantso. Apwera kaya sa mga parakaroling, piglalauman man ang pagdakol kan mga manggagantso ngunyan na holiday season. An abiso katakod kang nangyaring insidente nin pambubudol pasado alas 10:30 nin aga kasuodma sa syudad nin Legazpi. Biktima ang sarong 74 anyos na lola na residente kan Purok 2 Barangay Basud, Tabaco City. Karibay an man iba-ibang promisa asin subot sarong milyon na tulos na makukua kan lola, nakumbinser ang biktima na magbutas nin kantidad 250,000 pesos. Alagad sa huri, ang paghunang sarong milyon na naiuli, enterong basurang papel sana man palan. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil Jr., investigador kan Legazpi City Police Station, piglalauman nindang magiging rampante pa ini ngunyan na holiday season. Kaya importante nanggad na maging alerto ngani day mabiktima nin mga manggaganso.
Maging cautious kita, ano, sa public na nagdadangog man po, lalo na ining mga elders ta, dai ta po pagpabayaan na nagsusolo lang talaga yan dyan na naglakaw-lakaw sa mall o kung saan man po na mabakal. Pirmi po na ibahan ta. And kung in cases man na maguli yan dyan sa harong o mag-apod na nagmamadali na maghahagad ki kwarta, ngaya kung kapamilya ta, be sure na haputon ta siya kung ano ta baka arog na ka na nagiging sitwasyon.
Apwera sa pambubudol, pinag-iingat man kan otoridad ang publiko sa snatchers, pickpockets, salisigang asin ipit-ipit gang. Dugang pa ni Pataksil, bako ini ang primerong beses na may naitala sindang siring na insidente.
Ano, ma-December, aram ta po, maburonos ang mga <laughs> government employee, maingat po kita, tangani po na maibitaran ta na mabibiktima po kita kay mga maraot na elemento dyan sa tinampo o kung saan man pong lugar.
Katakod kaini, nangapodan man ang PNP na i-report sa saindang hepatura ang mga maririparong kaduda-dudang hiro ngani tulos na maaksyonan. Asin ngani day mabiktima, importante man daa na maging mapagmatsyag asin day magpadara sa mamagagayon na promisa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
DTI Bicol, nag-abiso na sa mga parabakal na aprobitsaran ang pamamakal ning Noche Buena products, mantang barato pa ang presyo kaini. Dahil sa mga masunod na semana, posibleng mamamatean na ang pag-umento sa presyo kaini. Uyang report. Dahil madali na ang Kapaskuhan, lauman na mas maumento man ang presyo kang Noche Buena products. Ini ang abiso kang Department of Trade and Industry o DTI Bicol sa mga parabakal. Sigun sa DTI, malangkaw pa ang presyo kang Noche Buena products habang paparani ang Kapaskuhan. Katunayan, pighalat na sana ninda ang Noche Buena Price Guide na ibababa kang DTI Head Office na makakatabang sa pamamakal kan mga konsumidor.
Pigpapangapodan mi giraray na kung ma-shopping na kamo, ikumpara po nindo duman sa nakatag na presyo kumpara duman sa paborito tang tindahan. So with this guide, tigwa pong idea kung ano po talaga so naging tamang presyo ng mga produkto yan na gamitin ta sa Kapaskuhan.
Abiso kang DTI, mantang barato pa ang presyo kang Noche Buena products, kung may budget man sana, mas maray na mamakal na. Dapat man na i-check ang expiration date kan mga produkto.
Yung mga produkto. And basta siguraduhon ta na di pa ma-expire ito during ang gamit na. So, iyan po ang saro sa pangapudan mi na mag-date-date na po kita para po maiwasan na itong Christmas rush. Na sigurado kita kaya babot ang Christmas season, so Christmas rush na pigapudan ta. Dito lang po ang pagpipilian ta. Kumpara kung ngunyan kita mamakal na dakul pa, bastante pa ang supply kang ano. Pero pig-assure man kami kang mga manufacturers na di sila maubusan kang mga produkto niya.
Mientras tanto, in kaso maresibi na ang Noche Buena Price Guide o an updated suggested retail price, iimplementar man tulos ini kan DTI Bicol, kasabay ang mas pinaigot na monitoring sa kung nasusunod ang presyo kang Noche Buena products. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. 45 aldaw na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!